Eto naman, mula kay Fe Alvarez, Doc. Ang tanong niya, anong ibig sabihin kapag maitim ang kulay ng ihi? Nako.
Ah, well, ano yan? Depende kung ano eh. Siguro sa kanya siguro eh, bigla na lang naging itim, ano? Kasi kung yung matagal ng itim yan, malamang meron siya ng isang genetic condition na alkaptonuria ang tawag doon eh.
Oo. Ano yun?
Merong problema sa isang enzyme sa katawan eh.
Mhm.
Pero kung bigla yan na nangyari, usually ang most common causes niyan are number one, mga, mga sa pagkain.
Mhm.
Meron mga natural or artificial dye na maaaring nasama sa isang nakain niya, makakakos ng black urine yan or some other color. Depende sa kulay ng dye.
Pwede rin yun. Pagka sa, depende sa kinain.
Yes.
Alright. Pe-
Pwede rin sa gamot. Baka meron isang bagong gamot na tinitake. Meron mga gamot kasi nakakos din ng, ano, eh, ng uh, pagbago ng kulay ng ihi.
Ayun. Or kaya kapag dehydrated, di ba? Nangingitim din yung ihi.
Mm, no. Pero kung hindi yan dahil sa tingin mo, hindi yan dahil sa pagkain o doon sa iniinom mong gamot, mas maganda magpatingin siya sa doktor kasi kailangan masuri yung urine mo, urinalysis.
Tama.
Kasi maaaring sinyalis din yan ng mas malalang sakit eh. Uh, meron kang sakit sa kidney na hindi mo dapat na ipagwalang bahala.
Ayun. So, Fe, ha, patingin ka agad.